Nalalapit na ang araw ng halalan at panahon na para pumili ng labing dalawang senador na uupo at magsisilbi sa bayan. Ito ang madalas kung hindi lagi na tinuturong dahilan. Yan ay wala ng iba kundi ang usapin ng korupsyon.
Isang women and children's rights advocate, susubukan niyang ipaglaban ang karapatan ng kababaihan, L G B T Q I A plus at kabataan. Ladies and gentlemen, Congresswoman Arlene Brosas. Kong Arlene, welcome po.
Isang rehistradong nurse, guro at isang labor leader, Miss Jocelyn Andamo. Welcome po, Nurse Aline.
Magandang araw.
Attorney Jesus J V Hinlo Junior Attorney J V, welcome po.
Of course, ayaw natin ng pork barrel, no? Abolish pork barrel. Ang primary po na trabaho ng mga uh, nasa Kongreso ay gumawa ng batas na makabubuti para sa mamamayan natin.
Galing sa pork barrel. Pero kung tutuusin, ito ay pera ng taong bayan. Dahil uh, kailangan managot yung government official na yon na hindi naman nagpakita kung saan niya talaga ginamit yung pera ng taong bayan.
Ang pagtaas ng bilihin kadalasan ay bunga ng korupsyon mula sa importation, gawa ng mga kartel na nagkokontrol ng presyo ng pagkain. Paano ito matutugis para maibaba ang presyo ng mga bilihin? Woman Arlene Brosas.
Nawawala ang demokrasya ng bansa kapag uh, nakokonsentra lamang sa iilan ang kapangyarihan.
Dating sa usapin ng korupsyon, magbago man ang liderato ay nananatili pa rin ito sa ating gobyerno. Dahil sa red tape o bureaucracy sa gobyerno, napakatagal ng mga transaksyon sa mga ahensya ng gobyerno. Kaya naman ang ating mamamayan napupuwersang suhulan ang mga empleyado ng gobyerno para lang mapadali ang transaksyon. Paraan para mas maging transparent ang transaksyon at makaiwas sa suhulan. Gayun din ang transparency sa paggamit ng public funds, paano ito masusulong?